Guys, magluluto ako ng aming breakfast. Ito ay ang pansit bihon. Ginisa ko na yung aking chicken. Ayan, guys. Tapos isunod ko na yung aking carrots. Yan. Isahin natin. Medyo malambot na yung carrots natin, kaya isunod natin itong green peas, ay green beans. Guys, ilagay natin yung pinagkuluan natin sa manok. Ayan siya, guys. Hintayin natin, guys, kumulo yung sabaw. Tapos ilagay na natin yung ating repolyo. Kulo na yung ating sabaw, kaya ilagay na natin yung ating repolyo. Ayan siya, guys. Haluin lang natin. Ayan, guys, hintayin natin na maluto yung repolyo. Guys, lagyan na natin ng oyster sauce. Ayan. Para lalong sumarap ang ating pansit bihon. Ayan siya, guys. Ngayon, haluin natin. Ayan. So, luto na ito, guys. Hindi ko na aalisin yung mga gulay dito. Ilalagay ko na yung bihon kasi hindi naman pang commercial ito. Para lang ito sa amin, kakainin namin. Guys, ilalagay ko na yung bihon. Wow. Ang dami pala, yung 400 grams. Kala ko konti lang. Sige lang. Pwede naman yan kung hindi maubos ay pwede naman ilagay sa ref at kakainin mamaya or bukas. Painitin. So, ayan siya, guys.
Malapit na ito maluto guys kasi yung bihon ay malambot na rin kasi binabad ko siya sa tubig. So kapag ang bihon, ibabad mo sa tubig, lalambot yan siya at madali lang siyang lutuin. So hanggang dito na lamang guys ang aking maipapakita. Bye-bye! Kain po tayo!